Maligayang Pasko po sa ating lahat! Ngayong araw nga ay ginanap namin ang aming Christmas party dito sa Miasdim. Taon-taon nga ay nakagawian ng management na ibigay ang isang araw upang i-celebrate ang Christmas party dito sa kwartong ito. Kaya naman ngayong araw natipon-tipon ang mga caregivers upang magdiwang dito. Hindi lang pala kaming mga Filipino ang magdidiwang dito. Kasama namin lahat ng caregivers from the other country. May galing Nepal, may galing India at meron din namang mga Sri Lankan. Bago nga pala ang araw na ito ay pinag-usapan na namin kung anong maihahanda. Pinili naming putahe ay yung bihira naming matikman. Napag-usapan nga naming mag-barbecue sa araw na ito. Para sa mga Filipino, pork barbecue. At syempre, may mga kaibigan din tayong hindi kumakain ng baboy. Kaya naman, magluluto din kami ng beef at chicken. Dito kami magsasalo-salo mamaya pagkatapos naming magluto. Ganito ang Paskong O F W. Hindi man kami magkakamag-anak, ngunit magsasalo-salong parang pamilya. Habang inaantay nga namin ang aming mga kasama ay nag-set up na kami ng lutuan. Yung iba kasi busy pa sa kanilang mga alaga. Busy pa silang nagpapainom ng tea o kaya kape. Kapag maaga kasi hindi pa napasok sa klase ang mga alaga nila. Yung iba naman hindi pa dumating. Ganito kami dito kapag may salo-salo. Kung sino yung may free time, sila na muna ang iintindi sa mga gawain dito. Pero minsan meron yung mga taong talagang walang pagkukusa, no? Yung mag-aantay pa ng utos bago magtrabaho. Buti na lang wala sa amin ng ganito. Alam nyo ba na kapag Israeli ang may party, naku, sobrang simple. Sa ating mga Pilipino kapag ganyang party, nasanay tayong iba't iba ang putahe. May magkakatay ng manok, baka, baboy, at iba pang inaalaga ang pwedeng makatay. Iba pa yung pansit, spaghetti, sopas, maha, kakanin, macaroni salad. Meron din iba't ibang klase ng cake. Graham cake, carrot cake, red velvet cake, chocolate cake, cheesecake, angel food cake, chiffon cake, coffee cake, flourless chocolate cake, pound cake, sponge cake, black forest cake, banana cake, devil's food cake, fruit cake, pineapple cake. Ay nako, ang daming cake. Meron pa ngang butter cake, coconut cake, confetti cake, lemon cake, vanilla cake, ice cream cake, at marami pang ibang cake. Hindi ko na maisa-isa lahat kasi napakatamis na. Sa cake pa nga lang, napakadami ng handa. Meron ding pritong manok, pritong tilapia, liempo, dinakdakan, ihaw-ihaw, at ang hindi nawawalang lumpia. At speaking of hindi nawawala, always present ang kanin. Siyempre, kung may kanin, may ulam din. Nandyan ang adobo, mechado, afritada, lechon paksiw, crispy pata, binagoongan, sinigang, at marami pang ibang ulam. O diba nakakagutom? Ganyan tayong mga Pilipino. Sabi nga sa kanta,
May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas. Di alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama, iba't iba talaga.
Ang Pasko sa Pinas.
Ganyan sila pagkatapos ng handaan. Lasing na. Kung sa mga Pilipino kapag may party ay madaming handa at bonggang-bongga, gaya ng nabanggit ko kanina, ang mga Israeli kapag sila'y naghanda, sobrang simple lang. Yung tipong kamatis, pipino, olives, pizza, itlog, tinapay, tea, kape at soft drinks ay okay na sa kanila. Bongga na sa kanila kapag may nakahain na karne tulad ng manok o beef. Pati nga mga decors nila simple lang din. Yung tipong balloons lang na apat na piraso o kaya lima ay okay na sa kanila. Tapos kapag birthday party, ang ganap sa kanila ay makikilala mo kung sinong may birthday. Kung sino yung may bulaklak sa ulo, siya na yon. Pero pag sa Pilipinas may birthday o kung ano mang party ang nagaganap, naku, bonggang catering with live bands yan. Kasi nga ang rason natin, minsan lang naman mangyari sa buhay natin yan. Pero alam nyo ba, habang nagluluto ako dyan, may naalala na naman akong tula. Itong tulang ito ay para sa mga katulad kong O F W. At ito ay pinamagatang Pawis ng O F W. Inyo sanang makita, bawat pawis ay mahalaga upang pangarap mo ay matupad at maibigay ang iyong hangad. Sa ilalim ng matinding init ng trabaho, patuloy pa din kahit nakakapaso, hirap ay di alintana, kumita lamang ng pera. Napakahirap nga naman ng buhay, kailangan magtrabaho ng walang humpay, sa dami ng pawis na nailalabas, kayang lunurin ang buong wagas. Salamat sa bawat tagaktak ng pawis, sakripisyo at pagmamahal ng labis, bawat tagaktak ay mahalaga, naghahangad ng magandang resulta. Salamat sa kalakasan, maraming salamat sa kagalingan, bigay ng Panginoon, iyong ingatan at gamitin sa kabutihan. Hanggang dito na lang muna ang tula kong nabuo at baka mamaya luha ko na ang sumunod na tumulo. Sa puntong ito, medyo natatapos na kaming magluto. Nagsidatingan na din ang mga kasama naming kakain dito. Kaya naman, bago kumain, picture! Pagkatapos ng picture at pagdarasal, kainan na! Habang nga kumakain yung iba, yung isang tita dyan may ipaparaffle na original bag. Lahat kami ay nagsulat ng aming mga pangalan at inihulog sa box kung saan niya bubunutin ang lucky winner mamaya. Medyo nalulungkot nga ako dyan kasi hindi ko mapapatapos ang aming party. Kakasimula pa nga lang pero kailangan na naming umuwi. Tapos na kasi ang klase ng aking alaga. Napakiusapan ko naman siyang mag-stay pero thirty minutes lang. Pero kahit ganon, sinigurado naman ni tita na kasali pa rin ako sa raffle na magaganap mamaya. Sabi ko nga sa kanila, pag nabunot yung pangalan ko, please tawagan niyo ko. Ay, Manifesting! Ganon naman dapat, diba? Positive vibes attracts, ika nga nila. So yun na nga, umuwi na kami. At makalipas ang isang oras, tumawag ang isa kong kaibigan. Ibinalita niyang nabunot daw ang aking pangalan. Nung narinig ko nga ang balitang yun, nako, naghalo ang kaba at saya sa puso ko. Sino namang hindi sasaya, branded bag yun. Ang saya ko talaga nung binalita sa akin ng kaibigan kong yun. Sabi niya, ah, nanalo ka ng Vans. Sabi ko sa isip ko, aba, Vans pala ang brand ng napanalunan ko. Maya-maya ay dumating na ang kaibigan ko, dala-dala ang napanalunan ko. Nakasupot nga ang inabot sa akin ito. Vans nga ang aking napanalunan. Pero hindi yung Vans na aking inaasahan. Pero kahit ganon, thank you Lord pa rin yan. Swerte pa din kasi sa dinami-dami namin, isa sa nabunot ang aking pangalan. At ito ang Vans na aking napanalunan. Salamat! Paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang ating chikahan at kakainin ko pa ang isang dosenang buns na aking napanalunan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood. Huwag kakalimutang magdasal palagi. Lihitraot!
In, saglit. In three, two, rega, rega. In three, two, one. Merry Christmas! Merry Christmas!